Ito na nga yata yung magiging sasakyan natin ngayon mga kaberks. Tara, nood ka! Meron tayong nakita na sasakyan mga kaberks. Ayan. Honda two thousand twelve. Pupuntahan ko mamaya kung uh, pwede kong ma-check yung sasakyan. Baka pwede natin kunin para meron sasakyan na tayo. Sana good news. Kain tayo. Mga tira-tira. Tira nung two days ago. Tira kagabi. <laughs> Mahigit isang linggo na rin ako walang sasakyan, no? Ang hirap nung walang sasakyan. Yung gusto mong pumunta sa Northeast or sa Cross Iron Mills, yung mga lugar na gusto mong puntahan. Ang hirap kasi wala kang sasakyan. Uh, nagko-commute ako, nagbabas ako ngayon, saka nagtitren. Okay naman, pero napakahirap na walang sasakyan. Kaya sabi ko, may naipon naman ako konti. So, tumingin ako sa marketplace, sa Facebook. At meron nga akong mga nakita. Kagaya nga nitong nakita ko na to. Ito yung sinabi nila na maganda daw. Kasi Honda. Sabi nila paggawang Japan, Japanese made, maganda daw ang klase na to. So, two thousand twelve na kotse, S U V. Tingnan natin kung mag-aano kami mamaya ng ano nagbebenta. Kung negotiation namin is maging okay. Sana maging okay. Pang-apat na yata na sasakyan na titignan ko ito. Marami na akong tinignan na sasakyan, Toyota, Honda, at Acura. Pero medyo mahal talaga. Hindi kaya ng budget natin. So sana itong makikita natin ngayon, sana makadil ko na yung uh, may-ari. Nagkita na kami ng may-ari at ito nga ang sasakyan niya. Taga ano siya, taga Iraq. At meron siyang pagawaan ng mga sasakyan. Sabi niya rin sa atin, napaka-reliable daw ng sasakyan na to kasi ginagamit niya daw to kahit nasa malayo ang pagdadrive. Wala daw naging issue. At saka hindi naman daw ganun kalakas sa gasolina. So chinek na natin lahat, pati makina. Sinilip na rin natin pati yung ilalim niya. Chinek natin kung may leak siya. Wala naman, maayos naman ang sasakyan. Kung ikukumpara ko yung sasakyan sa mga ibang nakita ko ng sasakyan, mas gusto ko to. Sabi nyo nga kayong mga nag-comment dyan, mas reliable kung Honda or Toyota yung sasakyan natin. Kasi nga Asian car, mas matibay, mas tumatagal. Kaya kayo talaga lahat yung naging basehan ko eh, kung paano ako maghahanap ng sasakyan. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Siguro ito na nga yung sasakyan para sa akin, two thousand twelve na Honda. Nagkatawaran kami pero hindi ko na sasabihin kung magkano yung presyo. Medyo pricey ng konti pero Honda kasi to eh. Alam naman ng mga kapwa Pilipino dito sa Canada, lalo na dito sa Calgary, na mahal yung ganitong klase ng sasakyan. Pero masayang masaya ako kasi pag nakuha ko tong sasakyan na to, pagkatapos kong bayaran ito, hindi ko na ulit babayaran yung sasakyan buwan-buwan. Maintenance, gasolina, Yun na lang babayaran ko saka insurance. Kaya talaga sinuli ko na yung dati kong sasakyan dahil ang gusto ko talaga wala akong binabayaran monthly. At saka ang taas ng interest nun, eleven percent. Ito, zero interest. Yung ibabayad ko monthly sa sasakyan, ipon ko na kahit papaano. Malaking tulong yun para makapag-save ako. Hindi na ako bata, tumatanda na si Chris Kusinero, kailangan na talaga makapag-save. Ano mga kaberks? Kukunin ba natin tong sasakyan na to? Mag-comment kayo dyan. Parang kinakausap ako nung sasakyan, sabi niya kunin mo na ako para makapagbiyahe na tayo ng malayo, para ma-explore na natin ang Canada. <laughs> O sige na mga kaberks, antayin nyo yung susunod nating vlog kung nabili natin to.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapawaw.